Hello, madam. Nandito na po ako sa building. Huwag po kayo mag-alala, hindi makakalabas ang buhay dito si Edgardo Magallanes. Tinitiyak ko po sa inyo yan. Papatayin ko siya ayon sa utos ninyo.
Madam, uh, magandang umaga ho. Kay Missus Santos ho.
Morning po. Ah, ayan po, dito po office niya.
Ayos lang ho bang pumasok?
Opo.
Maraming salamat ho, ma'am.
Okay, okay.
Ma'am?
Yes.
Ah, kay Missus Santos ho.
Yes po, ako nga po.
Pasensya na ho kayo, ma'am. Ah, late ho ako.
Hi, thank you, kuya. Dumating ka rin. Kanina ko pa inaantay ito.
Ma'am, pasensya na ho talaga kayo. Hindi ko kasi kabisado itong lugar na to, kaya nagtanong-tanong pa ako sa mga tao.
Okay na to, kuya. Nandito na lahat ng kailangan ko. Makukumpleto na at masasubmit ko na rin yung month-end report. Thank you.
Sige ho, ma'am. Ah, ayos lang ho ba kung picturean ko na ho?
Ay, sige po.
Ayan ho, ma'am. Maraming salamat ho.
Salamat din po, kuya.
Pasensya na rin ho kayo ulit, ah.